Kabanata anim na raan at dalawampu't isa. Gayunpaman, Kabanata anim na raan at dalawampu't isa. Gayunpaman, bago pa umayos ang mga Kabanata anim na raan at dalawampu't isa. Gayunpaman, bago pa umayos ang mga bagay-bagay, muling nagkaroon ng gulo. Di nagtagal ay natapos ni Sebastian ang pagkilala sa kanyang bagong tagapagturo nang dumating ang mga lalaki mula sa Knott Estate sa pinangyarihan. Ang Panginoon ng lungsod ay pinangalan ng Martin Knott, at siya ang ama ni Heather Knott. Bilang pinuno ng Holton, bukod sa Netherworld Sect, ang lahat ay nasa ilalim ng kanyang jurisdiction. Hawak din niya ang titulong Ear. Sa mundong ito, ang mga marangal na titulo ay salamin ng lakas. Ang isang baron ay kailangang maging isang mandirigma man lang, ang isang viscount ay kailangang maging isang grandmaster, at ang isang earl ay kailangang maging isang banal na grandmaster. Gayunpaman, hindi sapat ang pag-abot sa Divine Realm para makakuha ng ganoong titulo. Nangangailangan din ito ng makabuluhang kontribusyon sa korte. Lahat ng Grand Elders ng Netherworld Sect maliban kay Tyler ay mga Viscount lang. Sina Tyler at Corbin ay mga Earl dahil ang Netherworld Sect ay gumawa ng mga elite na talento para sa korte bawat taon. Kaya, ang bawat leader ng sekta ay pinagkalooban lamang ng titulong maaga kung sila ay isang banal na Grandmaster. Gayunpaman, nakuha ni Martin ang kanyang titulo sa larangan ng digmaan, na napatay ang ilang mga banal na Grandmaster mula sa kanluran. Marami ang naniniwala na mas malakas si Martin kaysa kay Corbin. Pagdating na pagdating ni Martin ay agad niyang hinarap si Corbin, Mister Gardner, napahiya ang anak ko habang nasa pangangalaga mo. Magpaliwanag ka. Sabi ni Corbin, Mister Knott, hindi ako sigurado kung ano ang tinutukoy mo. Pwede mo ba itong linawin? Galit na sabi ni Martin, nabalitaan ko na nakita ng isang lalaki ang katawan ng anak ko, at pinagbuhatan pa niya ito ng kamay. Nakakahiya. Kung hindi mo ako bibigyan ng tamang paliwanag ngayon, hindi ko ito nababayaan. Bilang pinuno ng lungsod, maaaring hindi maglakas loob si Martin na pukawin ang Netherworld Sect ng walang ingat, ngunit hindi rin siya natakot dahil sinusuportahan siya ng korte. Tumahimik ka sandali, at hayaan mo akong maunawaan kung ano ang nangyari. Huli si Corbin, kaya hindi niya alam ang mga naunang pangyayari.
Matapos tanungin si Irvin ng mga detalye, naging malinaw sa kanya ang sitwasyon. Mister Knott, narinig mo na si Mister Legrand. Kumilos lang si Sebastian para iligtas ang anak mo. Hindi lang siya walang ginawang masama, pero nag-ambag din siya, sabi ni Corban. Kalokohan. Galit na sinabi ni Martin, ang kadalisayan ng isang babae ay higit na mahalaga kaysa sa buhay mismo. Ang reputasyon ng aking anak na babae ay nasisira bago pa man siya magpakasal. Ang mga tao ay magchichismis tungkol sa kanya sa buong buhay niya. Marami sa mga naruroon ay tahimik na tumango bilang pagsang-ayon. Ang mundong ito ay napakakonserbatibo na ang kailan isang puri ng isang babae ay itinuturing na malaking kahalagahan. Ang mga kababaihan mula sa mahihirap na pamilya ay walang pagpipilian kundi gamitin ng mga maharlika bago magpakasal. Gayunpaman, bukod sa pakikisalamuha sa mga maharlika, kung sila ay kasangkot sa ibang mga lalaki pagkatapos ng kasal, sila ay hahatulan pa rin ng lipunan at maaari pa ring harapin ang matinding kaparusahan, tulad ng pagkalunod ng pilit. Bahagyang kumunot ang noo ni Corban habang nagtatanong, Mister Knott, anong gusto mong gawin namin? Nakita niya ang katawan ng aking anak, kaya dapat dukitin ang kanyang mga mata. Hinawakan niya ito, kaya dapat putulin ang kanyang mga kamay. Malamig na sabi ni Martin. Nang marinig iyon, natahimik si Sebastian. Iniligtas niya ang kanyang buhay. Imbes na pasalamatan, gusto nilang bulagin siya at putulin ang kanyang mga kamay. Ito ay lampas sa hindi makatwiran. Galit na galit na sinabi ni Bertha, Mister Knott, si Sebastian ay alagad ko na ngayon. Hindi ko hahayaang saktan mo ang isang hibla ng buhok sa kanyang ulo. Labing isa. Walang pag-aalinlangan na umiling si Corban. Tumanggi siya, Mister Knott, masyado kang nagtanong. Si Sebastian ay isang disipulo ng Netherworld Sect, at kumilos siya dahil sa kabutihang loob sa pagliligtas sa iyong anak. Wala siyang ginawang masama, kaya hindi ako papayag sa kahilingan mo. Malamig na sabi ni Martin, kahit iniligtas niya siya, may mga tamang paraan para gawin iyon. Sinira niya ang reputasyon niya, kaya dapat bigyan mo ako ng tamang paliwanag. Sabi ni Corban, hindi ako makakapayag sa mga gusto mo. Kailangan mong mag-propose ng ibang bagay. Sagot ni Martin, gusto ko lang protektahan ang reputasyon ng anak ko.
Dahil hindi ka papayag sa mga nauna kong termino, isa na lang solusyon ang natitira. Ano naman iyon? Nagtatakang tanong ni Corban. Hayaan mo siyang pakasalan ang anak ko. Sabi ni Martin habang nakangisi. Kabanata anim na raan at dalawampu't dalawa. Ano? Napaawang ang bibig ni Corban sa gulat. Napatulala rin ang iba, hindi makapaniwala. Galit na pumasok si Martin, handang humingi ng kabayaran, ngunit sino ang mag-aakala na pagkatapos lamang ng ilang salita, imumungkahi niyang ipakasal ang kanyang anak kay Sebastian. Anong uri ng kakaibang twist ito? Dad, anong pinagsasabi mo? Nagpanik si Heather. Sa kanyang mga mata, si Sebastian ay walang iba kundi isang hamak na magsasaka. Paano siya magiging karapat-dapat para sa kanya? Inakala niyang narito si Martin para ipaghiganti siya, hindi para itapon siya sa apoy. Nakangiting sabi ni Corban, Mister Knott, you must be joking. Your daughter is a noble woman, and she's very beautiful as well. On the other hand, Sebastian is just a disciple from the Netherworld sect. How could he be worthy of siya? Sabi ni Martin, wala akong choice. Ito lang ang paraan para mapangalagaan ang reputasyon ng anak ko. Dad, hindi ako pumapayag. Naiinis si Heather. Hinila siya ni Martin sa tabi at bumulong, Heather, makinig ka sa akin. Hinding-hindi kita sasaktan. Pitong beses niyang pinatunog ang Netherworld Bell. Siya ay isang ganap na kababalaghan na may walang limitasyong potensyal, at ang kanyang hinaharap ay walang hanggan. Heather scoffed, I refuse to believe he's some kind of prodigy. Tiyak na hindi gumagana ang bell. Natawa si Martin habang sinabi niya, naiintindihan ko na nag-aalinlangan ka, ngunit ang Netherworld Bell ay hindi nag-malfunction minsan sa lahat ng mga taon na ito. Ang sinumang makakapag-ring nito ng apat na beses ay may potensyal na maging isang dalubhasa sa pinakamataas na antas. Isa lang siyang hampas lupang pinanganak sa mahirap na pamilya. Naiinis na sabi ni Heather. Sagot ni Martin, tama ka, ordinaryo ang pinanggalingan niya, at hindi siya karapat-dapat sa'yo. Hindi ko naman talaga hinihiling na pakasalan mo siya. Kung ganoon ano ang ibig mong sabihin? Naguguluhang tanong ni Heather. Nakangiti si Martin habang sinabing, natuklasan ko ang isang sinaunang ipinagbabawal na pamamaraan na tinatawag na essence transfusion.
Sa paggamit nito, maaari mong nakawin ang likas na talento ng isang tao. Hindi mo ba gustong maging isang kababalaghan? Nakawin ang kanyang mga talento. Laking gulat ni Heather. Tinanong niya, hindi posible iyon. Paano nagkakaroon ng ganoong bagay sa mundong ito? Napangisi si Martin. Noong una, hindi rin ako naniniwala, pero nasubukan ko na. Bagamat hindi mo ito pinapayagan na nakawin ang lahat ng kanyang talento, maaari itong magbigay sa iyo ng mga animnapu o pitungpung porsyento nito. Kung maaari mong i-absorb ang kanyang mga talento. Talent, madali mong maabot ang level ng lima o kahit anim na ring. Natukso si Heather ngunit hindi pa rin nasisiyahan. Bakit kailangan ko siyang pakasalan? Hindi ba pwedeng hulihin na lang natin siya? Itong ipinagbabawal na pamamaraan ay may isang kinakailangan. Ang gumagawa ng sumisipsip at ang sinisipsip ay dapat magkaroon ng malalim na koneksyon na iintindihan mo ang ibig kong sabihin, tama? Tanong ni Martin. Malalim na koneksyon. Nagtataka si Heather habang umiiling. Ang ibig kong sabihin. Physical intimacy, sabi ni Martin, naiilang siyang umubo. Napasigaw si Heather, pagkatapos ay agad na namula ang mukha niya sa kahihiyan. Pagkatapos noon, nagalit siya, isa lang siyang hamak na magsasaka. Naiinis ako na nakatingin lang sa kanya, at ngayon gusto mo akong. Hindi, hindi ko gagawin. Sabi ni Martin, upang makakuha ng magagandang gantimpala, kailangan mong magsakripisyo. Hindi mo ba gustong maging isang kababalaghan? Sige, pumapayag na ako. Pero, pagkatapos nun, papatayin ko siya agad. Sabi ni Heather na may mabangis na ekspresyon. Natatawang sabi ni Martin, essence transfusion involves draining his marrow and blood. Kapag tapos na, mamamatay na siya. You won't even need to lift a finger. Ang pagpatay sa kanya ng ganoon ay masyadong mabait para sa kanya. Malamig na ngumuso si Heather. Kabanata anim na raan at dalawampu't tatlo. Inaasahan ko yan, pero wala tayong magagawa. Sa talentong taglay niya, nakatakda itong mangyari. Ngayon, bago tayo magpatuloy sa essence transfusion, kailangan mong mapalapit ng kaunti sa kanya. Sa ganoong paraan, mapapabilis natin ang mga bagay, paalala ni Martin. Hindi ko siya kailangang purihin. Gamit ang kagandahan ko at katawan ko, kapag sinenyasan ko siya ng daliri ko, gagapang agad siya na parang aso at didilaan ang mga paa ko.
Kahit na iPad ayla ko sa kanya ang mga daliri ko sa paa, sa sobrang pananabik niya hindi niya malalaman kung alin ang taas at baba, naiinis na sabi ni Heather. Lumapit si Martin kay Corbin at sinabing, pumayag na ang anak ko sa kasunduan. Ano ang masasabi mo, Mister Gardner? Bahagyang kumunot ang noo ni Corbin. Sa totoo lang, ayaw niyang pumayag. Pinlano niyang alagaan siyang mabuti, kahit na isinasaalang-alang ang pagpapakasal kay Caitlin upang matiyak ang katapatan ni Sebastian sa Netherworld Sect. Gayunpaman, kung si Sebastian ay naging manugang ni Martin, may panganib na mapoach siya. Gayunpaman, makatwiran ang kahilingan ni Martin, at hindi si Corbin ang nakatatanda ni Sebastian, kaya wala siyang dahilan para tumanggi. Sinabi ni Corbin, wala akong pagtutol ngunit sa huli ay depende ito sa desisyon ni Sebastian. Napangiti si Martin na may kasiyahan dahil buong tiwala siya kay Heather. Siya ay bata pa, maganda, may hawak na katayuan at kapangyarihan, at napakatalino sa paglilinang. Naniniwala siya na walang lalaking tatanggi sa kanya. Kumpiyansa siyang tumingin kay Sebastian at nagtanong, Sebastian, papakasalan mo ba si Heather? Lahat ng naruroon ay parehong inggit at inggit. Una, gusto ni Kira na pakasalan ang kanyang apo kay Sebastian, pagkatapos ay sinubukan ni Tyler na gawin din ito, at ngayon gusto ni Martin na ialok din ang kanyang anak na babae. Bakit nakuha ni Sebastian ang lahat ng magagandang bagay? Ayaw ko. Gaya ng inaakala ng lahat na tatanggapin ni Sebastian ng walang pag-aalinlangan, ginulat niya silang lahat ng tahasan ang pagtanggi. Ano? Tinatanggihan mo? Agad na nagalit si Heather habang pasulong, ako ang pinakamagandang babae sa Holton, ang anak ng Panginoon ng lungsod. Walang alinlangan na ako ay isang phoenix mula sa langit, samantalang ikaw ay isang hanak na karaniwang tao. Dapat kang magpasalamat na kahit ako ay isipin mong ibaba ang sarili ko para pakasalan ka. Tumango ang mga tao bilang pagsang-ayon dahil akala nilang lahat ay walang utang na loob si Sebastian. Hindi nagtagal, tinanggihan niya si Caitlin, na maaaring ipaliwanag ng kanyang pagmamahal sa alchemy, ngunit ngayon. Ano kaya ang posibleng dahilan niya para tumanggi? Marami ang nag-isip na baka nasiraan siya ng bait. Ang ilan ay nag-isip na ang kanyang sexual na oryentasyon ay hindi karaniwan. Naghinala pa ang iba na hindi siya pisikal na kakayahan sa departamentong iyon.
Nagalit si Martin, "Bata, sa tingin mo ba hindi sapat ang anak ko para sa'yo?" Mahinahong sabi ni Sebastian, "Hindi iyon ang ibig kong sabihin. Kaya lang may asawa na ako." Napangisi si Martin, hindi nabigla. "Oh, yun lang ba? Simple. Hiwalayan mo na lang ang asawa mo." "Hindi ko pwedeng gawin yun," pagtanggi ni Sebastian habang umiiling. Siya ay may teknikal na dalawang asawa ngayon. Hindi niya alam kung paano haharapin si Alisa, pero mahal na mahal siya ni Lana, kaya walang paraan na hiwalayan niya ito ng walang dahilan. Martin fumed, "Bata, talagang wala kang utang na loob. Isang biyaya ang pakasalan ang anak ko, pero paulit-ulit mo siyang tinanggihan. Sa tingin mo ba talaga hindi kita papatayin?" "Pwede mong subukan," malamig na sagot ni Sebastian. Alam niyang wala siyang ginawang masama. Ang mag-amang ito ay walang humpay na pinipilit ang kanyang kamay, at ngayon ay hayagang pinagbabantaan siya. Ito ay higit sa nakakabigo. Nagulat ang lahat. Holy crap! This guy actually has the nerve to talk back to the City Lord. He's have some serious guts. Wala siyang kaalam-alam. Kahit nakahanga-hanga siya, hindi pa nga siya fully developed. Kapag ginusto siyang patayin ng City Lord, magagawa niya yon ng walang kahirap-hirap. Magpakatoto tayo, isa lang siyang karaniwang tao. Ang paninindigan sa City Lord ng ganito ay puro pagsuway. Kung papatayin siya ng City Lord sa kinatatayuan niya, walang maglalakas loob na magsabi ng kahit ano. Tumango ang karamihan bilang pagsang-ayon. Kabanata anim na raan at dalawampu't apat. Nagpapakamatay ka. Agad na nagalit si Martin. Bilang Panginoon ng lungsod, walang sino man maliban sa kanyang pinakamamahal na anak na babae ang nangahas na suwayan siya. Galit na galit ito sa kanya. Gayunpaman, si Sebastian ay hindi natakot sa kanya. Siya. Nag-aalala si Bertha para sa kaligtasan ni Sebastian, kaya mabilis itong humakbang sa harapan niya. Tumingin siya kay Martin at sinabing, "Mister Knott, pakiusap huminahon ka. Oo, medyo walang ingat ang binatang ito, pero hindi makatwiran ang hinihingi mo. Paano magagawang iwan ng isang tao ang kanyang asawa ng ganon kadali? Wala akong pakialam. Para mapangalagaan ang reputasyon ng anak ko, ito lang ang solusyon. Kung tumanggi siya, wala na akong magagawa kundi patayin siya." Malamig na sabi ni Martin. Hindi mo ako kayang patayin, walang takot na sabi ni Sebastian.
Malamig na tugon ni Martin, ikaw bata ka, huwag mong isipin na hindi ko kayang wakasan ang buhay mo dahil lang sa pinoprotektahan ka ng Netherworld Sect. Maliban kung plano mong magtago doon habang buhay. Hindi ko kailangang magtago, dahil ikaw. Sebastian, tumahimik ka. Putol ni Bertha. Natatakot siya na baka lalo lang magalit si Martin sa mga sinabi ni Sebastian. Mister Knott, masyado pa siyang bata para malaman kung ano ang makakabuti sa kanya. Huwag kang bumaba sa level niya. Bakit hindi tayo magkompromiso? M S Erickson, anong solusyon ang nasa isip mo? Tanong ni Martin. Bahagyang ngumiti si Bertha at sumagot, simple lang ito. Karaniwan na para sa isang lalaki na magkaroon ng maraming asawa. Hindi niya kailangang hiwalayan ang asawa niya para pakasalan ang anak mo. Anong kalokohan yan? Hinding-hindi magiging side chick ang anak ko. Ngumuso si Martin. Siyempre hindi. Ang sinasabi ko ay magiging pantay ang asawa niya at ang anak mo at walang magiging mas mataas sa kanilang dalawa, paliwanag ni Bertha. Tuluyang lumambot ang ekspresyon ni Martin. Ipagpalagay ko na maaaring gumana. Hindi ako pumapayag, muling tumanggi si Sebastian. Kung tutuusin, parehong naghihintay sa kanya sina Lilian at Lana, hindi pa banggitin si Alisa, na hindi pa niya naiisip kung paano haharapin. Ang pagdaragdag ng isa pang babae sa halo ay magpapagalit sa kanya. Wala rin siyang nararamdaman para kay Heather. Bukod sa maganda, inutil lang siya. Ang pagpapakasal sa kanya ay mag-aanyaya lamang ng gulo. Nang marinig iyon, napangiti si Martin. Nagsimula siyang magkaroon ng mamamatay tao na layunin kay Sebastian. Ikaw bata ka. Marami na akong itinatago, pinapayagan ang aking anak na babae na makibahagi ng asawa sa ibang mga babae. Iyan ay isang bagay na dapat mong ipagpasalamat, ngunit naglakas loob ka pa ring tumanggi. Sa tingin mo ba ay hindi sapat ang aking anak na babae? Para sa'yo. O dahil hindi mo ako nirerespeto. Galit din si Heather. Hindi ko intensyon na bastyusan ang sinuman. Wala talaga akong balak na magpakasal ulit, paliwanag ni Sebastian. Mister Knott, pakiusap huminahon ka. Kakausapin ko muna siya. Hinayla ni Bertha si Sebastian sa isang tabi at sinabing, Sebastian, bakit napakatigas ng ulo mo? Si Martin ang Panginoon ng lungsod na ito, at kontrolado niya ang buong Holton.
Kung nasaktan mo siya, maaaring malubha ang kahihinatnan. Sa iyong sarili, kailangan mong isaalang-alang ang iyong pamilya. Kung ganun dahil lang siya ang City Lord, pwede niya akong pilitin na pakasalan ang babaeng hindi ko mahal. Well, what did you expect after getting involved with his daughter? Sagot ni Bertha. Iniligtas ko siya. Depensa ni Sebastian. Alam ko, ngunit hindi rin mali si Mister Knott. Mahalaga ang reputasyon ng isang babae, lalo na ang kanyang kabutihan. Noong iniligtas mo siya, dapat ay mas naging maalalahanin mo. Siya ay isang dalagang walang asawa, at nakita mo siyang hubot-hubad. At hinawakan siya, syempre, magdudulot ito ng gulo, sabi ni Bertha. Hindi nakaimik si Sebastian. Kahit na hindi siya naniniwala na siya ang may kasalanan, kailangan niyang aminin na nasira niya ang reputasyon ni Heather. Saglit na nag-isip si Bertha bago sinabing, paano ito? Pumayag ka sa isang engagement sa ngayon, at malalaman natin ang iba pa mamaya. Walang magawa si Sebastian kundi pumayag. Kung tungkol lang sa kanya, hinding-hindi siya makokompromiso. Gayunpaman, nasa bahay sina Jenna at Alisa, kahit na hindi niya alam kung paano haharapin ang kanyang bagong asawa. Kung itulak niya si Martin ng sobrang layo, walang masabi kung ano ang maaaring gawin sa kanila ng lalaki. Kabanata anim na raan at dalawampu't lima. Nakahinga ng maluwag si Bertha nang tumango si Sebastian. Pagkatapos, nagsimula siyang magbahagi ng kanyang mga plano. Nakinig si Martin at tumango bilang pagsang-ayon. Sa katunayan, wala siyang balak na pakasalan si Heather kay Sebastian. Sapat na sa kanya ang engagement. Sa pagkakaroon ng koneksyong iyon, madaling maakit ni Heather si Sebastian. Kapag natutunan na niya ang ipinagbabawal na pamamaraan, ang natitirang bahagi ng plano ay maisakatuparan. Upang matiyak na walang nangyaring masama, nagmamadaling inayos ni Martin ang pakikipag-ugnayan na magaganap doon at pagkatapos. Kahit nagmamadali, sa napakaraming senior na miyembro ng Netherworld Sect na naruroon bilang mga saksi, hindi ito maituturing na nagmamadali. Ang seremonya mismo ay sapat na simple. Ito ay ang pagpirma lamang ng isang kontrata ng kasal at ang pagpindot ng mga tatak ng kamay ng magkabilang panig. Hindi naman tumutol si Sebastian, knowing it was just an engagement, not a full marriage.
Sa ngayon, ang kanyang prioridad ay ang paghahanap ng paraan upang i-unlock ang ikatlong yugto ng kanyang paglilinang, paghawak sa sitwasyon kasama si Alisa, at pagkatapos ay pag-iisip ng paraan upang makauwi. Wala siyang pagnanais na manatili sa kakaibang mundong ito ng mas matagal kaysa kinakailangan. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang pamilya at mga kaibigan ay malamang na nag-aalala na may sakit ngayon. Pagkatapos ng pakikipag-ugnayan, sinundan ni Sebastian si Bertha sa mga bundok sa likod ng lambak. Tulad ng nangyari, si Bertha, bilang isang Great Elder, ay hindi naninirahan sa loob mismo ng Crosscurrent Valley ngunit nakatira pa sa itaas ng bundok. Ang iba pang tatlong Great Elder ay nanirahan din sa bundok na ito, kahit na ang kanilang mga tirahan ay magkalayo, ang pinakamalapit ay hindi bababa sa anim na raan at limampu't pitong talampakan ang layo. Ang pag-urong ni Bertha ay hindi isang bahay, ngunit isang kuweba. Gayunpaman, ang kuweba ay nakakagulat na maluwag, na may tatlong magkakahiwalay na silid. Ang isa ay ang kanyang sariling tulugan, ang isa ay ang silid ng alchemy, at ang isa pa ay ang silid na pag-aari ng kanyang dating disipulo. Marami itong gamit sa bahay, malamang naiwan ng dating nakatira. Dito ka muna mananatili. Huwag mong hahawakan ang anumang bagay na hindi mo dapat hawakan, at huwag kang lalabas kung hindi kailangan, paalala ni Bertha sa kanya. Sige. Pero kailangan kong umuwi bukas para sa mga personal na bagay, sabi ni Sebastian. Kakasali mo lang sa Netherworld Sect, at ngayon gusto mo nang umalis. Ano pa bang bagay ang mas mahalaga dito? Hindi nasisiyahang tanong ni Bertha. Mabilis na ipinaliwanag ni Sebastian ang sitwasyon tungkol kina Jenna at Alisa. Nagulat si Bertha nang malaman na pinatay ni Sebastian ang ilang bantay ng mga maharlika upang protektahan ang kanyang asawa. Para sa isang karaniwang tao, ang lakas ng loob mo. Kung wala ang proteksyon ng ating sect, ang ginawa mo ay mapaparusahan ng kamatayan. Sabi ni Bertha. Sagot ni Sebastian, alam ko. Kaya ako sumali sa sect. Gayunpaman, kailangan ko munang bumalik at ayusin ang sitwasyon. Sige. Bibigyan kita ng dalawang araw. Pagkatapos nito, kailangan mong bumalik kaagad at tumutok sa iyong cultivation, sabi ni Bertha. Tumango si Sebastian. Ang kanyang pangunahing dahilan sa pagiging alagad ni Bertha ay ang matuto ng alchemy. Ang pagmaster nito ay makikinabang hindi lamang sa kanyang sariling paglilinang kundi pati na rin sa pagsasanay ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Kinaumagahan, umalis na siya sa bahay. Pagkaraan ng ilang oras, natagpuan niya sina Jenna at Alisa sa kabundukan. Honey. Nang makita ni Alisa si Sebastian, sa sobrang tuwa niya ay napaiyak siya.
Tumakbo siya sa mga braso nito, niyakap siya ng mahigpit. Sandaling nataranta si Sebastian. Ngayong bumalik na ang kanyang alaala, batid na niya na minsang hinangad siyang patayin ng babaeng kayakap niya. Bagamat nawala na siya ng alaala ngayon, kung sakaling mabawi niya ito at malaman na nawala ang kanyang kailan isang puri sa kanya, malamang na paghiwalayin siya nito. Gayunpaman, niyakap niya ito pabalik at ibinahagi ang balita na sumali siya sa Netherworld Sect. Tuwang-tuwa sina Jenna at Alisa nang marinig nila ang balita. Pagkatapos, masayang umuwi silang tatlo na magkasama. Pagpasok pa lang nila sa kanilang bahay, isang malaking grupo ng mga tao ang sumugod sa looban, puno ng galit. Sa pinuno ng grupo ay isang lalaki sa edad na limampu. Siya ay napakataba at tumitimbang ng hindi bababa sa two hundred pounds. Nakasakay siya sa isang malaking kabayo. Galit na galit siya dahil punong-puno ng pagpatay ang kanyang tingin. Nang makita siya, namutla si Jenna sa takot. Sa isang kalabog, lumuhad siya at sinabing, "All hail Lord Baron."